For today's video guys ay andito kami ngayon sa malapit sa aming lugar. So magkakaroon dito ng medical mission o libreng check-up. At dito nga ay makikita nga natin dito na meron din, bukod sa medical mission ay meron din ditong uh, facial, ayan, free facial and free massage. At dito nga sa pinakamalapit sa amin ay nagsipuntahan dito ang ating mga kababayan. Ayan, at dito sila ay nag, uh, mga nakapila para nga humingi na rin ng mga gamot at mag-facial and free massage. At tamang-tama sa mga um, tamang-tama ito sa mga buong maghapon na nagtatrabaho. Ayan, meron ditong free massage. Ayan, at napakarami nga ditong makikita natin na nagmamassage at mga nakapila sila dito. Ayan. Dito nga ay makikita nyo yung mga herbal. So ayan, napakarami nga. Dito naman ay merong facial. Ito may mga nagpapa-facial, magpaganda tayo. Ayan, maalis-alis yung mga wrinkles sa ating mga mukha. Itong vitamins na ito ay bigay ito para sa amin.
Wow, thank you.
Binigyan na rin ng aking asawa, ayan. Na matapos na akong ma-check up, ay next naman ay ang aking asawa. So ayan nga ay ang ginagawa niya rito ay nagsusulat, sinusulat niya rito yung mga information niya, ayan, mga pangalan, address, uh, kung ilang edad niya. At tinimbang na rin siya dito and kinuhanan din ng height yung taas.
Ako wala.
Hindi siya yung Pwedeng ibabad sa bibig.
Cellphone number dun.
Zero nine six five
Kaya ito pwedeng parang sunduin. Ah.
seventy-eight
Orange maybe. Ah. Ito, maybe
zero nine six five seven six one. Kulang yata. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, four.
Ascorbic acid pala. Okay na.
Tama ba yun?
Timbang ka na pa.
Kulang. Kulang yata.
At ito pong mga ganitong bagay ay napakaganda po, katulad po sa amin. So ayan po, uh, sponsor po ito ni Councilor Aiko Melendez.
Hindi sila ano kanina, kabet.
Daming puno, Papa. Ang sarap naman dito. Sarap mag...
Tapos na? Tapos na doon? Ah, wala pa.
O, ayan po, dito po tayo pumila. Ito pa po yung asawa ko nakapila po. Antayin po natin na matapos po sila bago po kami.
Ano yun, gamot ba yun o gamot-gamutan lang?
Talaga si Init mo, bantay ka lang mami ha. Mamaya babalik kami dito, nakita ko lumaki na yan.
Ba? Taas ng kolesterol.
Or, ano ko nga yung counselor? Ano yan? Ay, commissioner.
Para ka nagsulot ng
Tapos sa gabi,
Para sa mga nararamdaman mo. Baka kasi sir, pag pumunta ka hospital, bigyan ka ng